So ganito na pala ka-update guys ngayon yung Google ano. So yung lugar na hindi mo napuntahan o matagal mo nang hindi nauwian ay pwede mo pang balikan guys. So dito nga ito ay sa Tigbao Milagros Masbate. So ito guys yung simbahan. So binabalikan ko lang tong lugar na to kasi seventeen years na akong hindi nakabalik dito. So dito sa Google pwede ko na pala siyang silipin. So itong bahay na to is familiar sa akin yan. Yan. So forward pa tayo dun sa unahan. At dito sa bahay na to, yan, dyan. Tumira kami dyan dati guys. Ito, yan yung bahay na yan. Tumira kami dyan. So after seventeen years, ngayon ko lang ulit nakita yung lugar na to. Sa part na to dyan guys, dito kami tumira dati. Yan, dyan kami tumira. Tsaka yan, dyan. So ayun, no, nakatayo pa pala yan. So balikan natin dito. Yan, alam ko dito yung bahay ng teacher namin dati. So balikan natin. Yan. Back forward. So pang forward, pasyal tayo rito. So ayan, yan, alam ko bahay ng teacher namin dati yan, si Sir, ayan. Kasi alam ko uh, nasa kabilang side lang sila. Pero wala pang tindahan na yan. So forward tayo dun. Yan, dito sa kanto na to guys, yan. May kasuntukan ako dito. Yan. Talagang suntukan kami dyan, no? Nagkita kami. Eh, bata pa ako nun. Alam mo naman mga bata, pag magkaaway, pag nagkita, suntukan kagad. At saka sa part na yan guys, dyan, tumira rin kami doon. Uh, sa nanay nung asawa ng tiyahin ko, kila Osting Alba. Kila Papa Osting. So forward tayo rito. Forward. Yan, forward tayo, yan. Papuntang dagat yan eh. So ayan. Forward tayo, may mga taong nakatambay. Ayan, oh, twenty twenty-four Google Map. Ay, may mga bata. Sino kaya mga to? Oh. So ayan. Tagos din yan sa bahay ng tiyahin ko. Sa mga pinsan ko, mga Alba rin. So ngayon, yung forward na yan, doon sa unahan. Yan, tagos ng dagat yan. So balik tayo. Pasukin natin tong uh, bahay nung ano, uh, pinsan ko, tsaka yung tiyahin ko. Uh, dati dyan kami nakatira din. So pasukin natin to. So mamasyal tayo rito sa lugar na to gamit ang Google Map dahil hindi naman na tayo nakauwi. So mamasyal na lang tayo rito, ano? Yan. So dito, yan. Kalimutan ko yung pangalan ng tindahan na to. Ayan, oh, may mga bata pa, oh. Hmm. So ito, yan. Yan, ba, bahay alam ko ni Kuya Toto. Yan, kung hindi ako nagkakamali, ano? So umalis kasi ako dito guys is high school. Oo, so pagka-graduate ng high school since two thousand seven. Yan, ito bahay ng pinsan ko, ng tiyahin ko, tsaka ni Papa Austin. Yan yung bahay namin, ah, nila. Diyan kami dati nakatira sa kanila. Kumusta na kaya ngayon yan? Yan, yung bahay na yan. Talagang makasaysayan yan.
Sa bahay ng ano ko, uh, uh, Chay, so mga pinsan ko, kila uh, Alba rin. So marami dito Alba pamilya yan, yan oh. So dito, ito alam ko kila Velarde yan, oh, sarado pa rin pala, oh, nakatayo pa to, latest kaya to. Alam ko ganyan na dati nung iniwan yan eh, ayan. So dami laman ng tindahan ah. Kunin ko na kaya yan, yan oh. So pink na pala ang pintura niyan dati, wala nang pintura yan. Hindi ko alam kung sino na may-ari niyan. So dito, fast forward tayo. Yan. Dito ang katabi niyan, Mahinay family. Alam ko ang bahay ng mga Mahinay yan dyan. Yan, yung kanto na to. Tapos, yung kaliwa, yan, alam ko Bulanon na nakatira dati dyan. Mga Bulanon family naman. At dyan, yan. Bulanon family nakatira dyan. Tapos, uh, dyan sa kaliwa nito may balon. So, dito sa part na to dyan sa papasok, may bahay din dyan dati nga may tinirahan sa loob na yan. Ang labas niyan is dagat. So, ayan. Mamasyal pa tayo, mamasyal gamit ang Google Map. So, ayan. Talagang probinsyang probinsya, no? Ah. So, dito, pasyal tayo. Ikutin natin tong lugar ng Tigbao, ano? Hmm, dahil hindi ka nakauwi, sa Google Map ka na lang mamasyal. Uh, curious lang ako, tiningnan ko na kung ano ng ano. So ito, nakita natin sa Google Map, uh, binabalikan natin, ano, nakakatuwa lang din. Ganito naka-high-tech ngayon yung uh, mundo. Kasi yung mga lugar na hindi mo mababalikan, eh, pwede mo na pala ngayon mapanood via Google Map G P S. So G P S lang to guys. Ayan o. Oh. Kitang-kita talaga. O, ayan, ito alam ko bahay din nila Alba dati to. Yung kilalang ano, pamilya dun sa amin. Yan. May bakery yan dyan. Yan. Tapos yan, yan, yan. Uh, Alba rin may-ari niyan. Hindi ko alam bakit parang sirado lahat ng bahay, no? No? So dito, pasok tayo doon. Yan. Pasok. Alam mo, latest na picture to. Ito, kay Ate Bibot yan. Alam ko, may tindahan na yan, kulay green. So forward pa tayo doon. Palabas nito sa dagat. Alam ko latest na to eh, kasi yung talipapa doon si Rana, no? Sa kaliwa, Castillo family. At dito naman yung classmate ko rin dati na si uh, Pipito. Yan, Pipito family. Shout out. Sa mga hindi ko nabanggit, shout out na rin sa inyo. So, kasi hindi ko na rin matandaan lahat. Ito yung talipapa. So dito dati palengke yan eh. Maraming isda dyan, mga sariwang nilalatag na isda dyan.
Yan, dyan sa tano na yan. Ngayon sira na pala. Oh. Pat-, maraming bahay dito sa gilid dati. Yan, sa gilid. Maraming bahay dyan. Yan. Kaso ngayon wala na oh. Hmm, so ito yan. Pa, pa, Pipito Pamilya, alam ko may-ari niyan. So forward tayo doon sa unahan, pasyal tayo ron. Meron doon kasi kaming tiniran din sa gilid ng dagat. So fast forward tayo. Mamasyal tayo patungong dulo. Yan, ikot, lakad, lakad. Sarap maligo rito kasi ang dagat dito ay talagang malinis tsaka, uh, talagang buhangin, ano? So dito sa part na to, alam ko dito dati, Bulanan pamilya din na nakatira at tsaka meron ditong bahay sa gilid ng dagat sa kanan, dyan. No, tumira kami dyan din dati. So ito pababa. So ngayon ganyan ang sistema niya. So ibang-iba na. Pero maganda kasi ayan, may kawad ng kuryente. Way back two thousand, ano, wala, bago mag two thousand seven, wala pang kuryente to eh. Ngayon meron na, ayan oh, may kuryente na. So yung tumbok na yan, Bintor family, yan. Tsaka itong sa kabila, eh, alam ko yan, Llamazares yan. Yan, may sinihan dati yan dyan. Diyan kami nanonood dati nung T V, may bayad. Yan, uso-uso pa nun yung mga, ah, pelikula na Tagalog. So balik tayo dun. So yun, lakad tayo. Lakad papunta doon. Punta natin yung, ah, plaza namin dito, no? So dito, yan dyan. Alam ko papuntang plaza na yan. Tsaka yung plaza namin, katabi nun, alam ko bahay nung kapitan namin dati sa Tigbao. So ewan ko kung shop sila, bahay pa rin nila to hanggang ngayon. So tingnan natin. So ito, ito na yung plaza. Ito yung bahay na to. Yan. Alam ko dyan ang bahay ng kapitan dati. Siguro hanggang ngayon sila pa rin yung nandyan. So ito yung plaza ng Tigbao. Yan, no? Kita nyo yung plaza, guys. Ito yung bahay ng kapitan dati. At saka dito lang yung plaza. Tingnan nyo, napakalaki nito, guys. Ayan, no? Yan yung plaza. Dyan nangyayari yung mga baile, baile, baile. Yan, no? Uso dyan eh, yung sayawan sa probinsya. Masaya yun pag, uh, lalo piyesta. Masaya dyan. Kaso pag may gulo, masaya din. So ayan, forward tayo dun. Ikot. So punta tayo sa ibang iskinita dito. Pasyal tayo. Yan. Dahil hindi naman tayo personal makapunta, pasyal na lang tayo via G P S tsaka Google Maps. So ito may mga bata. Ayan. Lakad pa, lakad. Yun. Oh, so balik tayo rito. Bahay ni Alba dati, may bakery. Ayan.
So yun lang, pag may na-miss kayo sa isang lugar guys na hindi nyo na mapupuntahan, so ito lang, open nyo lang yung Google Map nyo, makikita nyo yung lugar. Pwede nyo pasyalan guys via Google Map and G P S na kung ano na ang sistema sa lugar na gusto nyo makita. So yun lang, uh, nakakamiss yung ganitong lugar talagang uh, sariwa yung hangin, tahimik at saka sariwa yung mga isda rito.